Buhay mo, sino ka pa para pansinin kita? Sino ka rin pa para pakialaman ako?
As is where is, received in good condition.
That there was this other woman.
Hi everyone! Malapit nang matapos ang taong 2024 at sa video na ito ay balikan natin ang mga taong nagtrending sa bawat buwan ng 2024. Panoorin natin ang video na ito. January. Ang pagkapanalo ni na Tito Vic and Joey sa pangalan ng Eat Bulaga. Noong May 2023 ay umalis si na Tito Vic and Joey sa Eat Bulaga dahil balak umano ng Tape Incorporation na palitan ng mga host ng Eat Bulaga upang magkaroon ng panibagong branding at sumabay sa trending ng mga batang host tulad ng Showtime. Dahil doon ay umalis si na Tito Vic and Joey kasama ang ibang host, talent at crew. Binigyan silang lahat ng panibagong tahanan sa TV5 at tinawag nila ang kanilang noontime show na Eat. Pinalitan naman ng Tape Incorporation ang mga host ng Eat Bulaga nina Paolo Contis, Buboy Villar, Cassy Legaspi at iba pa. Pero hindi sinuportahan ng mga original fans ng Eat Bulaga ang mga bagong host. Bagkus ay bumaba ang ratings nito at nangibabaw ang Tito Vic and Joey noontime show na Eat. At nang dumating ang January 2024 ay nanalo sina Tito Vic and Joey laban sa copyright ng trademark Eat Bulaga. Ayon sa Regional Trial Court Branch 273 ay nakita nila na si Joey De Leon talaga ang totoong gumawa ng title na Eat Bulaga at hindi ang Tape Incorporation. Samantalang hindi naman mapatunayan ng Tape Incorporation kung paano nila nagawa ang salitang Eat Bulaga. Ayon kay Joey De Leon ay ang ibig sabihin ng Eat Bulaga ay ang bulaga ay surprise na katulad ng pagsasabi natin ng bulaga sa mga bata. At ang eat naman ay kain, which is ginagawa ng mga tao pagtanghali. At sakto ito dahil palabas ang Eat Bulaga sa tanghalian. February. Ang Bangsamoro singer na si Shaira. Sumikat si Shaira dahil sa kanta niyang Selos. Naging trending din sa TikTok ang kanta na Selos at sinayaw ito ng ating mga kababayang Pilipino. Nag-number 1 din ang kantang Selos sa Spotify sa top 10 viral hits. Dahil dito ay kinilala si Shaira bilang Queen of Bangsamoro Pop sa social media. Pero naging kontrobersyal ang kantang Selos dahil parang may pagkakahalintulad ito sa kanta ni Lenka na Trouble is a Friend. Dahil dito ay napilitan ng AHS Production na kung saan nagtatrabaho si Shaira na alisin ang kantang Selos sa lahat ng streaming platforms habang tinatrabaho nila ang cover license para gamitin ang kantang Selos. At noong April 11, 2024 ay nirelease ulit ang kantang Selos ng team ni Shaira dahil nagkaroon na ng agreement sa pagitan ng kampo ni Lenka.
March, si Diwata at ang kanyang pares overload. Si Deo Balbuena na mas kilala bilang Diwata ay sumikat ng ma-feature siya sa isang vlog ni Tikim TV. Nakilala si Diwata dahil sa kanyang Diwata Pares Overload na sa halagang 100 pesos ay meron ka ng pares na may unlimited rice at soup na meron pang kasamang free soft drinks. Dahil doon ay dinumog si Diwata ng mga Pilipino na naghahanap ng mura at unlimited rice at soup. Kasabay noon ay sinamahan si Diwata ng iba't ibang vlogger katulad din na RTV at Alvin TV na siyang lalong dahilan upang makilala si Diwata sa social media. Pinuntahan din si Diwata ng mga sikat na artista tulad din na Alex Gonzaga, Marvin Agustin, Korina Sanchez at iba pa. Pero pagkalipas ng ilang buwan ay dahan-dahan nang bumaba ang mga customer ni Diwata. Ito ay dahil sa hindi magandang ugali na ipinapakita ni Diwata sa mga customer. Lalo na nung nag-viral ang video kung saan nagpapabati ang isang customer dahil birthday niya at sinabihan ng Diwata na lilipas din yan, kuya.
Diwata, birthday ko ngayon. Pabati naman ako.
Lilipas din yan, kuya.
Ito ay isang patunay na kahit anong taas ang naabot natin ay dapat nakaapak pa din ang isa nating paa sa lupa. April, ang tato sa noo na Tragis. Noong April 2024 ay nagkaroon ng post ang isang takoyaki franchise na Tragis. Ayon sa post ng Tragis ay kung gusto mo magkaroon ng 100,000 pesos ay kunin mo ang logo ng Tragis, ipatato ito sa noo at kung sino ang unang makakapag-send ang mananalo ng 100,000 pesos. Agad naman nag-message ang isang lalaki na nagngangalang Ramil Albano. Ayon sa kanya ay ginagawa na ang tato sa kanya noo at hihintayin niya ang mensahe ng Tragis. Agad naman nag-post ang Tragis at sinabi na isa lamang iyong prank dahil April Fool's Day. At sinabi ng Tragis na wala silang pananagutan sa anumang event na nangyari. Pero nakakagulantang ang nangyari nang aminin ng may-ari ng Tragis na ang April Fool's Day Tattoo Disaster ay isa lamang scripted. Ayon sa may-ari ng Tragis Takoyaki ay kailangang makabuo ng ingay para mag-viral ang Tragis Takoyaki. Sabi pa ng may-ari ng Tragis ay nagsinungaling siya sa lahat bilang marketing strategy at nagtagumpay ang strategy na yun. May, Alice Guo at ang Pogo. Si Alice Guo ay isang mayor ng Bamban Tarlac pero natanggal siya sa pagiging mayor dahil si Alice Guo pala ay isang Chinese na may totoong pangalang Guo Wangping. Si Alice Guo din ang itinuturong may-ari ng Pogo sa likod mismo ng municipality building ng Bamban Tarlac. Napag-alaman ng Philippine National Police na ang Sun One Technology na kumpanya sa likod ng municipality ng Tarlac ay isang pogo na sangkot sa illegal activities tulad ng kidnapping, torture, prostitution, scam, human trafficking at iba pa.
Nalaman din ng PNP na si Alice Guo mismo ang nakarehistrong may-ari ng Pogo sa likod mismo ng Bamban Tarlac. Nagtangkang tumakas si Alice Guo pero nahuli siya sa Indonesia at ngayon ay nakakulong sa Pasig City Jail. June, si Boy Dila. Nagkaroon ng festival sa San Juan na tinatawag na Wata Wata bilang pagdiriwang kay John the Baptist kung saan nagbabasaan ng tubig ng mga tao. May isang lalaki na nagngangalang Lexter Castro ang may hawak ng water gun habang binabasa ang isang rider. Ang nakakainis sa kanya ay nakalabas ang kanyang dila na parang tuwang-tuwa pa habang nakakaabala sa rider na nagtatrabaho. Dahil dito ay nakuha ni Boy Dila ang galit ng buong Pilipino kung saan ay nakita ng lahat ang isang Boy Dila na walang galang at ubod ng sama ng ugali. Umaksyon naman si Mayor Zamora at ipinahuli si Boy Dila upang bigyan ng leksyon sa kasamaan ng kanyang ugali. Balak ni Mayor Zamora na sa susunod na taon ay maglagay na lang ng isang area kung saan pwedeng magbasaan at taasan ang multa ng sino mang lalabag sa ordinansa. July, Jude Bacalso. Sa isang restaurant sa Cebu ay umorder itong si Jude Bacalso. Hindi naman sinasadya na matawag ng waiter na sir itong si Jude Bacalso. Humingi naman ng tawad ang waiter dahil sa pagtawag kay Jude Bacalso na sir. Pero ipinahiya ni Jude Bacalso ang waiter at pinatayo ng 2 oras habang pinagsasabihan. Tinakot pa ni Jude Bacalso na ipatatanggal ang waiter dahil kakilala daw niya ang may-ari ng restaurant at miyembro daw ito ng LGBT community. Maraming Pilipino ang naawa sa waiter at dahil doon ay maraming tumulong sa waiter upang mag-file ng charges kay Jude Bacalso dahil sa pamamahiya at insultong inabot ng waiter. Sa ngayon ay dinidinig pa ang kaso at sana ay mabigyan ng hustisya ang inabot ng waiter dito kay Jude Bacalso. August, si Carlos Yulo at si Mrs. Angelica Yulo. Nanalo si Carlos Yulo ng 2 gold medals sa 2024 Paris Olympics. Pero napalitan ito ng kontrobersya na magkaroon ng interview ang nanay ni Carlos Yulo kung saan sinasabi niya na hindi maganda ang relasyon nila ni Carlos Yulo dahil sa girlfriend ni Carlos na si Chloe San Jose. Naglabas din ng statement si Carlos Yulo na siyang naging dahilan upang magalit ang mga Pilipino dahil sa pagiging walang utang na loob ni Carlos Yulo sa kanyang mga magulang. At lalo pang tumindi ang galit ng mga Pilipino kay Carlos Yulo na magpa-interview ang nanay ni Carlos Yulo upang humingi ng tawad kay Carlos at sa kanyang girlfriend. Umuwi ng Pilipinas si Carlos Yulo pero ang selebrasyon dahil sa pagkapanalo ng medalya ay napalitan ng puot galing sa mga Pilipino na gumagalang sa kanilang mga magulang.
September, ang pagkahuli ni Apollo Quiboloy. Si Apollo Quiboloy ay isang founder ng isang religion sa Pilipinas na KOJC. Pero ayon sa FBI, si Quiboloy ay may warrant of arrest dahil sa sexual abuse sa kanyang mga miyembro, human trafficking at pagpupuslit ng limpak-limpak na salapi. Dahil doon ay nakasama si Quiboloy sa FBI Most Wanted List. Nagtago si Quiboloy sa KOJC Davao City at pagkatapos ng ilang buwang pagtatago ay nahuli ng Davao City Police si Quiboloy sa isa sa mga compound ng KOJC nang ito'y kanilang salakayin. Sa ngayon ay dinidinig ang patong-patong na kaso ni Quiboloy at umaasa ang mga biktima na mabibigyan sila ng hustisya. October, pagkanta ni Julie Anne San Jose sa simbahan. Naging viral si Julie Anne San Jose dahil sa pagkanta niya mismo sa altar ng Nuestra Señora del Pilar Shrine and Parish na sa tingin ng mga netizens ay hindi kaaya-aya. Ito ay dahil sa ang kinanta ni Julie Anne San Jose ay ang Dancing Queen na kinakanta lamang sa mga concert stage at hindi sa altar. Humingi naman ng tawad si Julie Anne San Jose at sinabing natuto na siya sa kanyang pagkakamali at sinisigurado niyang hindi na ito mauulit. November, Boy AC Garage. Si Boy AC Garage ay sumikat dahil sa buyer na bumili ng sasakyan na kung saan ay 30 minutes pa lang pagkalabas ng garahe ay tumirik na ang kotse at nung sinusubukang ibalik ng nakabili ang sasakyan ay katakot-takot na paninigaw at galit ang pinakita ni Boy AC Garage sa nakabili. Sinabi pa ni Boy AC Garage na dahil nagkapirmahan na sila ng buyer ay wala na siyang pananagutan sa magiging sira ng sasakyan the moment na ilabas ito sa kanyang garahe. Sinubukan naman ng buyer na makahingi ng konting pampagawa pero sinabihan lang ang buyer ng as is where is at in good condition pa kuno. Pero sumasabog pala ang makina pagkalabas ng garahe ni Boy AC Garage. Dahil doon ay inulan si Boy AC Garage ng mga basher at wala na nagtitiwala sa kanya. December. Ang huling kukumpleto sa mga nag-viral ngayon 2024 ay sina Maris Racal at Anthony Jennings. Ang dating girlfriend ni Anthony Jennings na si Jam Villanueva ay naglabas ng mga screenshot kung saan makikita ang mainit na ugnayan ni babae at lalaki habang si babae at lalaki ay may kanya-kanya pang kasintahan. Isa sa mga pinakasumikat ay yung text ng babae na "smoke then fuck", at napansin ng mga netizen na may contact itong si babae kung saan sila kumukuha ng ipinagbabawal ng batas. Isa pa ay hindi tugma yung mga sinasabi sa interview ni babae kung saan hindi daw niya alam na yung lalaki ay may kasintahan pa. Ito ay dahil nakuha ni Jam Villanueva ang screenshot na ipinapadelete ng babae ang usapan nila ni lalaki. Sa ngayon ay wala nang inilabas na statement si babae kung saan mas okay din yun dahil the more siyang nagsasalita ay mas nahuhuli siya sa kanyang mga sinasabi. Yan po ang lahat ng tao na sumikat ngayon 2024.
Sa darating na 2025 ay tingnan naman natin ang mga taong sisikat sa bawat buwan ng 2025. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone. Happy New Year!